Good morning po, Asec.
Hi, Manong Ted, D J Chacha, good morning.
Good morning. Cha, please go. Mm.
Yes, Asec, diretso po tayo agad dito.
Opo, opo.
Um, yes po, sir. Ah, tungkol nga po dito sa pag-release ng mga lisensya na nagsimula na po last Tuesday. Medyo naguguluhan lang po ang ilan, ano? Um, ang uh, kinikater pa lamang po ngayon ng L T O ay yung mga nag-expire from April to August twenty twenty-three.
That, that's correct. At saka yung current po, no, yung mga nag-expire itong Abril na to, itong buwan na to, kinikater na rin po natin yon.
Mm-hmm. Ano daw po ba ang dahilan kung bakit parang ah, hindi po pwede na sabay-sabay? O di kaya nabanggit niyo po sa amin, at tuloy pa rin po ba yon yung ilan na kung po pwede eh, i-deliver na lamang sa kanilang mga bahay itong ah, ah, kanilang lisensya na plastic na?
Opo, uh, first of all, no, hindi ho natin kaya isabay-sabay for two things. So number one, on the supply side, uh, hindi naman na biglaan dinideliver sa atin. No? Uh, it's uh, pakonti-konti ang deliver, no? one million, six hundred thousand. So yung ating uh, pag-roll out ng lisensya is also dovetail dun sa supply na pumapasok. Pangalawa, pag sinabay-sabay po natin yan, we may have two problems. No? Number one, yung dadagsa ang tao sa ating mga district offices. In fact, in some offices, we have some reports na medyo marami-marami ang pumupunta. Eh. Pero yung pangalawa, yung ating engraver machines, yung gumagawa mismo ng lisensya, no, might not be able to handle the capacity pag sinabay-sabay po natin yan. So those are the, the couple of things na kinoconsider natin. Kaya ho, hindi ho sabay-sabay yung pag-distribute ng backlog. Doon naman sa delivery, yes, no, tuloy-tuloy po yan. Pina-finalize lang natin yung mga courier contracts ng mga nag-apply, yung mga yung mga sanay na tayong uh, ginagamit during the pandemic, no, nag-apply po sila. Pina-finalize lang namin yung mga kontrata po nila kasi may bonds po yan eh. Uh, they have to file their respective bond kasi yung accountable form na yung lisensya po, no, kailangan ialagaan po nila yan. Yung pangalawa, uh, other than the courier office, we're also in tie-up with various local government units para magamit po yung distribution system po nila. We're doing pilot runs in San Juan, in Marikina, and I forgot one, one more town para makita natin kung talagang efficient at effective yung paggamit ng distribution system ng mga local government unit.
Hmm. So sa ngayon po, hindi pa po ongoing yung delivery sa bahay nung ibang, ah, hindi pa sa ngayon, ano?
Hindi, hindi pa, no? Kasi uh, yun na nga, no, we have to finalize their contracts still.
Mm. Mm. Pero kailan po kaya ito kung sakali man para hindi hassle dun sa ilan na gustong mag-claim na ng kanilang lisensya? Lalo pa, ah, may penalty po eh para dun sa hindi makaka-claim dun po sa mga ibinigay ninyong dates.
Oh, they, they have until end of April eh, to renew and uh, get their cards, no? Yung mga nag- nag-expire nung last year at saka yung this month, no? Um, ang projection ho namin is not this week. Basta before the end of the month, yung courier service tsaka yung application, yung Yung uh, kung sa, how they will access it, how they will they choose and everything. Lahat po yan magiging online uh, by end of this month, malamang tapos na po yan. At least for some who have already signed their contracts. No?
So by May po, pupwedeng ah, mamili na itong mga kukuha ng lisensya kung pupunta sila mismo sa office or ipapadeliver ito sa bahay nila.
Tama po yun.
Oo, pero yung ah, shipping fee will be shouldered of course doon sa may-ari ng lisensya.
Tama, that, that's correct po.
Oo. Ilan nga po sa nirereklamo nila, ah, ah, nagbabasa tayo online, ang sinasabi nung ilan, bakit daw po kailangan pa na may penalty? Eh, hindi naman daw po kasalanan itong mga kumuha ng lisensya o nag-renew last year na wala pang available plastic cards ang L T O.
Alam mo, yung April to August, actually, binig, palugit na po ito. Actually, they should have gotten their cards last year. Uh, binigyan ho natin ng taning po yan. Uh, yung basta na yung April, June, July, dapat tapos na po yan. Eh. But nakikita po natin na meron pa naman kung hindi pa nakakakuha. No? So, to give them the chance, that's why we're giving them until April thirtieth of this year. After April thirtieth pa naman ho yung penalty. Sa ngayon, wala pa akong penalty.
Ah, Asec, medyo binasa ko yung inyong announcement. Ako ho mismo naguguluhan <laughs> ako. Sorry ah.
Oh, sorry, sorry, Manong Ted.
Opo, opo, opo. Opo. At uh, in, yun nga po, no, hindi ko rin po maarok ang logic na bakit mo kinakailangan bigyan ng kaparusahan yung pong may driver's license na nagpunta sa renewal, binigyan ng papel, naghintay ng kanyang plastic, ngayon po dahil sa itong schedule po ng pagbibigay ng plastic cards na ito, eh, by batch, tapos pag hindi nakakomply sa takdang panahon, eh, bibigyan mo ng penalty.
Mm-mm.
Parang tama, makatarungan ba yan, Asec? Kasi nga ang sinasabi po nila, eh hindi naman nga kami ang nagkamali dito, gobyerno nagkamali, tapos kami ang bibigyan ng penalty.
Kaya kino-correct na po natin yung pagkukulang ng gobyerno na yung nandiyan na po yung cards.
Mm-mm.
Kailangan may timeline po talaga tayo na kailangan sundin, kundi maka-carry over to the next month na mag, doon naman ang bibigat the month after, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Hanggang April thirtieth pa naman po ang kanilang deadline to get their licenses.
Mm-hmm.
So I think that is enough time, no, for them to renew and get their cards.
Okay, anyway, sige po, ito naman po eh uh, damdamin po ng iba ano ho sa uh, nang uh, nagreklamo po sa isyong ito. Meron din pong sitwasyon diyan sa S M North EDSA na L T O branch po ninyo.
Mm-hmm.
Nagpunta doon nung nag-announce kayo na available na, pati ho doon sa kanila pong Viber group daw, nag-advise na okay na. Pagpunta naman doon, eh sira naman daw ho yung makina na gumagawa <laughs> nito. So, ano nyo, kung nagmumura, nagmumura na po itong mga taong ito, nagreklamo nga sa amin, na ano ba ito?
Hassle yun.
Eh, nag, lumibang kami sa aming trabaho, nag-half day kami para dito, papunta ko doon, di ko naman nakuha.
Opo.
So sir, um, ano, mm,
Opo, opo. Manong Ted, yung mga ganun ho, the exceptional cases ad- admitted ho natin, no?
aha,
Before we before we started, tinest run ho natin yung mga makinang yan, no?
Eh, sa kasamaang palad, meron tayong mga lugar sa Pilipinas na medyo on the day itself, no, or maybe a few days after, medyo nagka-problema dun sa machine.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm, oo, mm.
Um, these are these are isolated situations that we are now addressing. No? Pinapalitan na ho natin yung makina para sa ganun makapag uh, maayos na natin mabuti yung makina po nila.
Mm.
Pero biglaan po yan kasi we told them ang uh, ating instructions nung early April, i-testing na yung mga machines, no, para maayos naman po yan.
Mm.
We have identified some places na may nagkaroon ng problema, so naayos na ho natin yan. But still, uh, nung nagsimula na, doon pa nagka-problema, nagka-aberya yung ibang machines. No? So, inaayos naman po natin yan.
Mm.
Uh, either we, we, we repair them or replace them.
O sige po. So, ah, a- ano ho ang inyong panawagan doon po sa ganung sitwasyon sa mga ano ho ninyo, sa mga stakeholders po ninyo?
Alam niyo, we start up pains po tayo. Matagal ho na naaberya ko to.
<clears throat>
But that's no excuse po, no?
Mhm.
Uh, humingi ho kami ng pasensya doon sa mga na, nagkaroon ng inconvenience. But rest assured, we are repairing, we are fixing it immediately, no, para maayos ho natin ang lahat.
Mm. O sige po. Ah, samantala po naman dito po sa naguguluhan din po yung iba dito po sa announcement ng D O T R L T F R B kasi kayo ho yata ang uh, manghuhuli, no? Dahil ah, ito ho ay non-moving violation, yung kawalan na po ng prangkisa ng mga hindi po sasali sa consolidation. Hindi ho ba ang deadline ay ngayon pong Abril at thirty? And may sinasabi ho na naman po itong L T F R B D O T R na hindi pa daw ho agad-agad, ano, tatanggalan ng prangkisa, dadaan pa sa proseso, meron pa sinasabing fifteen o twenty days. Ano, kayo ho, kasama ho kayo sa usapan dito, paano po after the deadline ang inyo pong pag-aalam kung sino po ang nag-consolidate sa mga bumabiyahe at sino po ang hindi po nag-consolidate?
Hingi po kami ng, uh, ng advice, no, from L T F R B, no, pag, pagkatapos ng April thirty, kung sino-sino pa ang may prangkisa at sino pong wala, no, para yung aming uh, database rin dyan, yung aming pagbabasihan, eh, up to date. No? At yun ho ang isasama namin sa aming anti-colorum operations.
Oo, so ah, hindi rin kayo sa nangangahulugan na after sa May one onwards, pe- pwede pang bumiyahe itong mga hindi po nag-consolidate.
Uh, hindi pa ho kami magfo-focus yan sa mga sasakyan na yan dahil kung hindi pa updated yung aming pagbabasihan, eh mahirap naman ho.
Mhm. Mm.
Kawawa naman ho yung ma- mahuhuli tapos uh, kung may authority pa pala sila magbiyahe.
Mm. Ah, pag-update nyo ng inyong database, how long will it take po naman?
Kaya sandali lang po yun. Oras na bigay ho sa amin sa umaga, within the day, updated na po yan.
Okay, and uh, anong palatandaan ngayon <laughs> doon sa jeepney buma sa jeep kasi 'di ba ah, ang dami niyan, no?
Hindi ho. I...
At ah, may mga lugar po na Mataas ang consolidation rate, meron pong mga mababa.
Opo.
Paano mo ngayon sasabihin, ano yan, ano yan, mang- mang- mamamara kayo ng mga bumabiyaheng jeepney, U V Express?
Parang tuloy-tuloy na yung aming anti, hindi, hindi kami naman kung mag-focus yan na Manong Ted, no?
Mhm, mhm.
It's a part of our anti-colorum campaign, no?
Mhm.
Ibabalik, nakikita ho natin, gaya for example, dito sa, sa Aurora Boulevard, no?
Mm.
I-monitor lang namin yung mga plaka at if the plates are authorized, hindi na namin paparahin ho yan.
Okay.
Pero kung hindi authorized, huhulihin ho yan.
Mm. Oh, sige po. So antabay po tayo nga dito ho sa re- remaining ano ho no, uh, halos ano na oh, isang linggo na lang.
O, ilang araw na lang.
Sige po. Sir, ano ano ang latest sa Bugatti ninyo?
Opo.
Ah, dito po sa usapin po ng uh, meron bang ano inventaryo sa mga nakapagparehistro po gamit ang uh, certificate of payment na kaduda-duda?
Sa Bugatti, Ted, no, there are, there, yung pinag-usapan mo natin dati, tapos na po yan, no?
Mm. Mm. Mm.
Uh, yung meron pa kami mga pending investigations regarding other officials dun sa region na iniimbestigahan po ngayon. They have asked for time within which to file answer.
Mm. Mm.
Pinagbigyan na po natin yan.
Mhm.
So meron pang ilan-ilan na yan na ating ini- iniimbestigahan pa rin. This is part and parcel of a wider, uh, namumunga po, Manong Ted, as we went along, no?
Oo. <clears throat> Mm.
Uh, so those who are those who have been uh, named or implicated, eh, panibagong investigasyon mo pa, give them the opportunity to answer.
Opo, yun ho bang customs, ano, meron na ba ugnayan sa inyo? Ah, kasi 'di ba ito ho ay nagbukas ho, 'di ba, sa sa ano no, sa sitwasyon na marami palang gumagamit ng fake o mm, hindi po tama na certificate of payment uh, na ginagamit sa pagpaparehistro po nitong mga high-end cars na ito.
Hindi na ho kami, naki, as far as the administrative liabilities ng mga tao sa L T O po, hindi na ho kami nakikipag-ugnayan sa customs.
Mm.
We're just coordinating this with the N B I.
Mm-hmm.
Uh, kasi po, uh, we have enough documents na pinagbabasihan ng administrative liability other than yung documents na galing sa customs.
Mm-hmm. Uh, so, uh, anyway, uh, dito po sa McLaren na nakuha po naman uh, dito sa may Taguig, uh, isa pong uh, Chinese uh, pogo worker daw na twenty-four years old. Tapos meron pa hong mga, ano, may mga plate number pa na nakuha. Ito ba'y naimbestiga na po ng L T O, sir?
Opo, kasi mar- marami, hindi lang po yan, Manong Ted. We have other investigations involving high-end luxury vehicles. No? Hindi lang yung Bugatti.
Mm.
Uh, ito yung mga nangyari, mga years, ilang taon na nakaraan. Uh, patuloy ho namin iniimbestigahan yan. Kasi uh, there is a pattern eh, na nakikita po namin. We want to make sure na talagang maayos namin. Hindi lang yung sistema, pati yung mga tao na involved po dito, eh sana malinis na ho namin lahat.
Opo, sige. So, uh, kailan kayo maglalabas po ng at least uh, paunang re- result ng inyong investigation at gaano karami itong mga nasa kalsada ngayon na nakakuha po ng plate, nakapagparehistro pero hindi naman pala nag, uh, ano, dumaan sa tamang proseso?
I, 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 hindi naman ganun karami, Manong Ted, no? Hindi naman to daan-daan, no?
Mm.
Hindi naman ho, for, for one, high-end luxury to, hindi naman ho talagang ganun karami to, no?
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
But we're looking at around four or five vehicles on top of the Bugatti as uh, part of the investigation.
Um, oh, sige po. So, uh, kailan kayo maglalabas dyan dito ho sa dagdag ninyo ng mga four or five vehicles?
Mm, kung, ang, ang naalala ko, they have until end of the month within which to file their answers. So, siguro sometime May po yan, na makakapaglabas po tayo ng desisyon sa lahat ng iniimbestigahan po ngayon.
Okay, opo. Opo, uh, to file an answer itong mga taga-L T O.
Opo.
Opo, so yung po mga sasakyan na ito, kung questionable ang pagpaparehistro, kailan nyo ito hahanapin at huhulihin?
Um, dep- kung, kung lumabas po yung answer nila at pangmalinaw naman po, bandang May, kung talaga may problema ho talaga yan, eh, bandang May ho yan.
Mm. Mm.
Talagang uh, kasama yan sa ating uh, gagawing aksyon. Depende sa recommendation po yan ng investigating committee po.
Mm. Mm.
Eh. Ayoko na ho paunahan.
Sige po, okay. And uh, sana po kayo'y laging maging bukas po sa aming mga tawag. ASEC, ano ho, dito ho sa mga isyong ito.
Opo, opo. Opo, Manong Ted, wag na ho itong transparency na to.
Opo, sige. Salamat po na marami, ASEC, and have a productive week ahead. Thank you.
Thank you po. Thank you po.
Salamat na marami si ASEC Vigor Mendoza.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.